Greenwich. Deliver and take out. Wala pala silang dine-in dito, for take out lang pala, no? Ay, meron palang dine-in dito sa labas, oh. May naka-ready silang three table dito sa labas. Ayan. So, sitting pretty muna tayo habang nag-aantay, guys. Uh, antay natin kung hanggang kailan matatapos yung pizza, yung in-order natin pizza. Kasi minamasa pa daw yung dough, guys. So, tatagalan pa siguro yun. Ayan guys, so antayin muna natin yung order natin. No? So, dito tayo sa Greenwich sa Lancaster. Antayin natin maserve. Kasi nagkaroon ng problema sa GCash. So, mag-aantay tayo. Good evening, guys. So, dito muna tayo sa labas habang nag-aantay. Medyo matagal pa ata bago maluto. Minamasa pa yung dough. <laughs> Guys, so dito tayo sa ano, sa Greenwich, Lancaster. Sa near Save More, Save More Alapan. Ah, Lancaster pala yung address. Ayan guys. Dito lang to sa may tabi ng Total, no? Gasoline station. Mga gustong order, may Grab sila dito sa Food Panda. Pwede kayo magpabook. Kaantay tayo hanggang umaga. Joke lang. Nandito na yung order natin, guys. Ito na, oh. Oh. Ano, cute size to. Pizza. Solo yan. <laughs> Ito. Ay guys, so uwi na tayo. So uwi na tayo. Biyahe na tayo, guys. <laughs>